Tinawag na epal at sinungaling ng dating tagapagsalita ng palasyo ang mga namimigay ng ayuda na may malalaking mukha ng mga politiko. Kung bakit? Alamin po natin sa report ni Angel Pastor.
Pinalalabas nila na sila ang nambibigay.
May mensahe si former presidential spokesperson Attorney Harry Roque para sa mga politikong ipinagmamalaki ang mga ayudang ipinamimigay sa mga Pilipino na nakadikit ang kanilang mga mukha.
Eh, hindi naman galing sa kanila yun. Galing talaga sa kaban ng taong bayan din yan. Bakit nandyan?
Ani Roque, sinungaling ang mga ito dahil pinalalabas nila na sila ang namimigay na hindi naman sa kanila galing ang pera.
Nga pala po yung anibersaryo ng aming simbahan. Tapos ako talaga, dapat talaga magkaroon ng anti-epal law na kasama sa parusa sa mga umeepal, sa mga binibigay na biyaya na galing man sa gobyerno, permanent disqualification from public office. Kasi yan po ay isang palatandaan na sinungaling ang mga naglalagay ng mga mukha sa mga bagay-bagay na pinamumudmod sa taong bayan na galing naman sa kaban ng taong bayan.
Sinabi ni Roque wala silang karapatan na ilagay ang kanilang mga mukha dahil pera ito mismo ng mamamayang Pilipino.
Ano nga naman ang karapatan nilang ilagay mga mukha nila dyan? Eh, hindi naman nila pera yan. Pera ng taong bayan yan. Hindi po yan galing sa politiko. Galing po yan sa kaban ng taong bayan. Para sa inyo po talaga yan.
Sinabi rin ni Roque karapatan ng mga Pilipino ang makatanggap ng ayuda dahil ito ay obligasyon rin ng gobyerno.
Dahil obligasyon ng Estado na kayo ay magkaroon ng pagkain, dahil ang pagkakaroon po ng pagkain na isang karapatang pantao, hindi po yan biyaya na galing lamang kay Speaker.
Ang mensaheng ito ni Roque ay kasunod ng hamon ni Davao City Mayor Baste Duterte kay House Speaker Martin Romualdez na tanggalin ang mukha nito sa mga ayudang pinamimigay sa mga Pilipino. Hugot kasi ito ng alkalde sa ginawang pamimigay ng ayuda na puro mukha ni Romualdez para sa mga biktima kamakailan ng pagbaha sa Davao Region. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Angel Pastor, SMNI News.